Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Cleanse muna po natin yung space mo and yung mga kumapit po sa inyo na negative energies nitong mga nagdaang araw. You can also do some cleansing po. Ayan, tanggalin na natin yung mga negativities na yan. Pwede kasi yung iba sa inyo empath kayo or meron kayo dito mga nakausap na na-absorb ninyo yung energy nila. Tignan po natin ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, mensahe po natin kay Fire Signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Mayroon tayo ditong stripping illusion. So, pwede po na naguguluhan kayo ngayon, fire signs. Meron din dito, may nanloloko sa inyo, pwede rin. Ayan. Or may nagsisinungaling sa inyo. Pag tinatanong nyo, it's either hindi nagsasabi ng totoo talaga. We have joy. Yan. O may tao dito na ayaw kayong nakikita na masaya. Nako. We have emotional release. Ayan po. Okay. So, marami din naman dito ngayong araw is ito, need nyo talagang ilabas yung nararamdaman ninyo. Kung kinakailangan po ninyong umiyak, fire signs, iiyak nyo po yan. Huwag kayong bang matakot na magpakita talaga ng emosyon ninyo. Huwag nyo masyadong kimkimin yung mga nararamdaman ninyo. If meron naman talaga kayong lakas ng loob or maglakas loob kayo, fire signs, na ilabas yung inyong mga nararamdaman. Tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, tignan po natin. Ano pa po ang mensahe natin for fire signs? Ano ba itong stripping illusions? Okay, the book. Ayun nga, may tinatago talaga sa'yo. Oh. Meron tao dito na napakalihim sa'yo. Meron din po pwede na may hinahanap kayo na libro or may hinahanap kayo dito. You are doing some research or pwedeng may nawawalang gamit sa bahay, sa trabaho, fire signs, at you are searching here. Yan. Pwedeng meron dito pinagkakaisahan ka. Hindi ko alam kung may tinago ba silang gamit mo, fire signs, pero ayun, parang nakipagkontsaba sila dun sa tao na yun. What I mean is, alam nila pero ayaw nilang magsalita kasi pwedeng merong mga tao dito sa paligid mo na ayaw nilang madamay. Tignan po natin what is joy. Ayun. Meron dito po ay parang magiging masaya ba kayo? Kasi merong tao dito na parang matigas yung ulo before, pwedeng anak nyo po ito, pwedeng kapatid nyo, is ayan, medyo bumabait na talaga siya. Alam mo yung nagbabago na siya. Yung mga bad habits niya, fire signs, ay tinitigil na niya.
Meron tayo ditong emotional release. Yan po. So, meron naman dito kasi parang pabago-bago. Meron dito pabago-bago ng emosyon. So, medyo may moody po dito ngayong araw. It's either kayo yan, fire signs, or yung mga taong makakadeal po ninyo ngayong araw. So, overall health naman po ninyo ngayong araw na to ay okay naman. Ayan po. Meron yatang sumasakit yung ngipin dito or may singaw kayo. Parang meron din akong nafe-feel dito na nakakagat ninyo yung sa pisngi ba yun? Yung sa pisngi ninyo, parang ganun sa loob. Ano yung tawag doon? Ayan, pwedeng dila din, nakakagat ninyo. Mataas ba yung cholesterol? Ayan, yung iba po sa inyo. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for fire signs? Mensahe pa po natin, Spirit Guide, for fire signs ngayong araw na ito. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. We have flying. Meron, papaalis. Ayan po, pwede na nasa airport na yung iba sa inyo ngayong araw na ito. Pwede rin na magkakaroon na kayo ng schedule sa pag-alis ninyo, paglabas ninyo ng bansa. Meron dito nag-aayos na po ng mga gamit, naghahanda na. We have dog. So, marami po sa inyo kasi dito, you are very loyal dito sa employer mo. Fire signs. We have elevator. Merong mapopromote ngayong araw na to. So, kaya din yung iba sa inyo, parang sobrang saya nyo talaga kasi may promotion na paparating po sa inyo. Ayan, okay na okay din po yung health ninyo. So, ito, mag-elevate, pwedeng yung nararamdaman mo, fire signs, pwede po na makaka-recover na. Ayan. Diba sabi ko sa inyo, okay yung health nung karamihan sa inyo. So, meron dito, makaka-recover na po kayo sa inyong sakit. Tingnan natin kung ano pa po yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Kuha muna tayo ng tarot cards. Spirit Guide, tignan po natin ano po ang mensahe for fire signs ngayong araw na ito. We have Five of Summer. So, tingnan mo, meron ditong nakokonsensya. Sabi ko nga sa'yo, baka meron ditong mga kasamahan mo, fire signs na tinago yung iyong gamit, ganyan, or nagkukuntsabahan sila dito. Meron pong nakokonsensya. So, pwedeng yung nakokonsensya na yun, yun yung aamin sa'yo. Pero, hindi yan naamin na nandiyan pa yung mga katrabaho mo. Pwedeng kakausapin ka niyan privately. So, marami naman kasi sa inyo nakikita ko dito, hindi kayo talaga sa trabaho nyo nagkakaroon ng problema or nagkakaroon ng issues, fire signs, more on sa mga katrabaho nyo talaga. Marami po sa inyo.
Kasi kung sa trabaho lang, kaya nyo po talaga siyang gawan ng action or, 'di ba, kaya nyong solusyonan yung mga problema ninyo sa trabaho mismo. Pero pag ano kasi, pagkatrabaho nyo na yung problema, yun, mahirap. Siyempre, di mo naman pwedeng ano, tanggalin sa trabaho yung mga, 'di ba, yung mga co-workers mo. Hindi mo naman sila pwedeng sabihin, mag-resign ka na. Hindi mo sila pwedeng sabihan ng ganun. We have the stars pagdating naman po sa iyong negosyo. So, tingnan nyo. Napakasaya po ng karamihan sa inyo kasi yung inyong fire signs, yung mga dinadasal ninyo, pwedeng ibibigay na po yan. Yung mga pangarap ninyo dati sa inyong negosyo, natutupad na siya. Yan. Tignan nyo, oh. Ayan po, wala din kayo masyadong sakit na ulo pagdating sa mga staffs po ninyo, kung meron kayong mga tauhan sa negosyo at saka yung mga kliyente po ninyo. Maayos silang kausap. Parang ang bibilis talaga ng mga transactions ninyo ngayong araw na ito. Meron din naman po dito, talagang puputulin nyo na yung connection sa taong ito, sa kliyente nyo o kaya naman sa supplier ninyo kasi pwedeng nitong mga nakakaraang araw or nakakaraang buwan, puro problema po yung binibigay sa inyo. Pagdating naman po sa kaperahan, we have Nine of Cups. So, madali kayong nakakasabay, madali kayong maka-adapt, fire signs, pagdating po dito sa mga nangyayari sa inyong paligid, pagdating po sa nangyayari sa inyong kaperahan. So, meron tayo ditong King of Clubs. So, meron yata ditong, meron nagpo-provide sa inyo dito. Pwedeng asawa nyo po ito or someone po na mas older sa inyo. Siya yung parang provider ninyo sa family. Or pwedeng siya lang yung nakakaintindi sa'yo, fire signs, bilang yung iba po sa inyo ay mga ano kayo, mga breadwinner kayo. Ayan. Tignan natin. Masaya yung iba sa inyo ngayon eh. Kasi nga 'di ba may mapopromote. Yung iba naman po sa inyo pwedeng meron kayong mapapanalunan dito ngayong araw. So alam niyo yung parang yung meron kayong pinoproblema tapos may biglang solusyon. Yan po yung mararamdaman ng karamihan sa inyo. Tignan natin pagdating naman po sa love life, spirit guide. Pagdating sa love life, we have the Seeress. Nagiging matalino na yung karamihan sa inyo pagdating sa relationship. Pwede rin ito, meron kayong pinaghihinalaan or ewan ko kung pinaghihinalaan ninyo na third party ng person nyo. We have the Hanging Fairy. Yun nga, yung iba sa inyo, nagiging practical na lang po kayo dito. Pagdating sa relationship, we have Queen of Autumn. Marami nga sa inyo, fire signs, ay kayo yung breadwinner dito sa inyong family. Some of you, hindi na kayo masaya, pero what to do? Hindi ba? Hindi naman pwede na dahil hindi na kayo masaya, aalis na kayo sa relationship na ito. Lalo na kung kasal po kayo. Di ba mahirap naman yung gawin, lalo na madaming maaapektuhan. Tsaka ang dami-dami nyo na din pong sinacrifice pagdating sa relationship ninyo. And nakikita ko naman karamihan po sa inyo, fire signs, ay you are very loyal pagdating po talaga sa iyong partner, sa iyong asawa.
Ayan, hindi ko lang alam kung merong may sakit dito. It's either ikaw yung may sakit, fire signs, or yung person mo. Or any of your family members, pwedeng may sakit. Pwedeng kapisan mo yun sa bahay. I mean, kasama mo sa bahay. Kaya yung iba sa inyo, medyo nai-stress kayo dito. Kaya meron dito, pwedeng, ayan, very emotional ngayong araw na ito. So, tingnan po natin ano ba yung gustong sabihin sa'yo ng taong iniisip mo. Spirit guide, ano po ang gustong sabihin ng taong ito? For fire signs. Tignan natin. Fire signs, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? I want to be more than friends. Ayan po, baka may nakakausap kayo dito. For some of you na kayo po ay mayroong karelasyon, meron na kayong asawa, iwas-iwas kayo sa taong to kasi pwedeng yung nangungulit sa inyo or yung nagme-message sa inyo could be someone from your past. Yun yung nakikita ko kasi. And for some of you naman po, fire signs, pwedeng ito ay parang dati nyo na kasing kakilala. Okay? Pero pwedeng wala naman kayong past ng taong to. Pwedeng matagal mo nang kakilala and yung taong to, pwedeng may lihim po sa'yo na pagtingin. Kahit ano man po yung gender niya, fire signs, ingat na lang kayo kasi lalo na kung committed na po kayo. Parang iwasan nyo talagang makipag-usap, parang, sa opposite sex, or yung alam nyo na pagseselosan po ng person ninyo. We have number 27, 42, and 37. Yan po yung lucky numbers mo. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye and more blessings to come.